Marami po ang mas nakakakilala sa huling Antichrist kesa sa huling false prophet. Pero itong taong pag-aaralan po natin ngayon, mas marami po siyang madadaya kumpara sa kahit sinong religious cult leader sa buong kasaysayan. Spiritual ang dating, may authority kung magsalita, nakakagawa ng himala. So, sino ba itong huling huwad na propeta na ito? Buhay na kaya siya ngayon? At makikilala po ba siya ng mga Kristiyano? Pag-usapan po natin ang huling false prophet. Ako po si Kuya Jem, and this is Sunday Extended. Marami ng false prophets ang dumating at maaaring marami pang parating. Pero itong pinag-uusapan natin ang mangingibabaw sa kanilang lahat. Sa Revelations thirteen, mababasa po natin ang dalawang halimaw o beasts. Ang una po ay ang Antichrist, isang political figure na sasambahin ng buong mundo. Tinalakay ko na po ang tungkol sa kanya sa ibang video. Ang ikalawa naman ay ang false prophet, isang religious figure na pangungunahan ng mundo sa pagsamba sa Antichrist. Kung ano po ang relasyon ng Holy Spirit kay Kristo, ganun din po ang gagawin ng false prophet sa Antikristo. Kung ang Holy Spirit po ang guide into all truth ayon sa John sixteen verse thirteen, ang false prophet naman ang maglalayo sa mga tao sa truth gamit ang deception. Kung gino-glorify po ng Holy Spirit si Kristo ayon sa John sixteen verse fourteen, gino-glorify naman ng false prophet ang Antikristo. Ganito po ang paglalarawan sa kanya ng Revelations thirteen eleven. Pagkatapos, nakita ko ang isa pang halimaw na lumalabas mula sa lupa. Ito ay may dalawang sungay na katulad ng sa tupa, ngunit parang dragon kung magsalita. Pansinin niyo po na hindi sinabing mukha siyang tupa. Ang sinabi, meron po siyang dalawang sungay gaya ng sa tupa. Kung ikukumpara po sa first beast na sampu ang sungay, itong sa second beast, dalawa lang. So dito pa lang makikita na po natin kung paano niya ginoglorify yung Antichrist. Mas nakakahigit ang Antichrist kesa sa kanya. Kung babasahin din po ang Revelations five verse six, makikita na pito ang sungay ng Panginoong Jesus na tinawag doon na isang tupa. So pwede nating sabihin gusto niyang i-project, gusto ng false prophet na ipakita na kamukha niya si Kristo na maamo, gentle at hindi naman nakakatakot i-approach unlike nung sa first beast. Pero kung magsalita po itong false prophet na ito, itong second beast, siya ay gaya ng isang dragon.
Gaya ni Satanas, mapandaya. Mukha po siyang maamo kumpara sa iba, isang spiritual leader. Pero ang mga sasabihin niya ay galing kay Satanas. Si Satanas po ay tinawag na dragon sa Revelations twelve verse nine. At kung ang pagsasalita niya ay parang dragon, ibig sabihin magsasalita siya gamit ang native language ni Satanas. Ang sabi po ng Panginoon sa John eight forty-four, di ba, tungkol kay Satanas, ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmumula ng lahat ng kasinungalingan. Kaya itong false prophet na ito, hindi po siya magmumukhang masama. Hindi rin siya magtutunog masama dahil sa mga kasinungalingan niya. Siya yung tao na pag nakita at narinig mo, eh pakikinggan at susundan mo talaga. Naniniwala po akong totoo ang mga miracles na gagawin ng false prophet. Ang sabi po sa Revelations thirteen thirteen, gumawa ng kagilagilalas na mga himala ang pangalawang halimaw tulad ng pagpapaulan ng apoy mula sa langit. Ginawa niya ito upang ipakita sa mga tao ang kanyang kapangyarihan. Iniisip po ng iba, mga illusion lang ito para papaniwalain yung mga tao na totoo yung mga miracles. Pero hindi po dun yung deception kung aaralin natin yung verse. Ang deception po ay nung mapaniwala ng false prophet ang mga tao na sambahin o ibigay yung allegiance sa Antichrist. At hindi yung mapaniwala silang totoo yung miracles niya. Wala po dun ang deception. Ang sabi nga po dun sa next verse, at dahil sa mga himalang ito na ipinagawa sa kanya ng unang halimaw, nalinlang niya ang mga tao. So, pwede pong magbigay o gumawa ng himala ang isang unbeliever o lumalaban sa Diyos. Sa Bible, ilang beses po na makikita na kayang gumawa ng miracle sa mga unbelievers. Yung mga magicians po ni Pharaoh na nakipag-showdown kay Moses. Yung mga sasabihan ng Panginoon in the future dun sa Matthew seven na, I never knew you. Sinabi po nilang gumawa sila ng mga himala sa pangalan ni Jesus. And even si Judas, si Judas Iscariote, nakagawa po ng miracles noong earthly ministry ni Jesus. So hindi ito magic tricks, hindi po illusions. Mga supernatural signs talaga ang mga ito na empowered ni Satan at hinayaan ng Diyos na magawa niya. Ang mga himalang ito po ang magkukumbinsi sa mundo na ang Antichrist nga ay Diyos, na deserve niya ang worship. At ang sabi po dun sa Second Thessalonians two verse eleven, kaya pababayaan na lang sila ng Diyos sa matinding pagkalinlang para maniwala sila sa kasinungalingan. Napakatinding deception po nito. At ang biktima, ang buong mundo.
Ang sabi po sa Revelations thirteen verse fourteen to fifteen, inutusan niya ang mga tao na gumawa ng imahen ng unang halimaw na malubhang nasugatan ng espada ngunit nabuhay pa. Hinayaan ng Diyos ang pangalawang halimaw na magbigay ng buhay sa imahen ng unang halimaw. Kaya nakapagsalita ang imahen at nakapag-utos na patayin ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Uutusan po ng false prophet ang buong mundo na gumawa ng imahe ng Antichrist. Dito po sa verse na ito, yung tiningnan natin, makikita natin kung gaano kalaking authority meron itong taong ito. Sabi po kasi dun sa Revelations thirteen twelve, magagamit din niya ang authority na meron ng Antichrist, kaya magagawa niya ang utusan ang lahat ng tao, lalo na pagdating po sa pagsamba sa Antikristo. Ngayon, hindi po natin alam kung ang imahe na ito ay estatwa o A I-generated na digital statue o picture. Hindi po natin sure. Pero representation po ito ng resurrected Antichrist. Naniniwala din po akong ipapatayo niya ito sa Jerusalem Temple. At ito po yung tinutukoy ni Daniel at ng Panginoong Jesus na abomination of desolation. Magiging gathering place po ng mga worshippers ng Antichrist ang Jerusalem sa time na yon, at ang iba naman ay makakasamba online. Possible. Uh, whether ito po ay demonic animation, advanced technology, or combination ng dalawa, sinasabi po ng scriptures na magsasalita ang imahe na ito at magdedemand ng pagsamba. Pipilitin po ng false prophet ang lahat ng tao na magpatatak ng mark of the beast. Gagawa po siya ng global system kung saan hindi ka makakabili, hindi ka makakapagbenta, hindi ka pwedeng magpautang o mangutang kung wala ka ng tatak ng halimaw. Kahit napakarami mo pang pera sa bank account mo sa time ng tribulation, or kahit may mga nakabaon ka pang mga ginto, or kahit nasa sayo pa lahat ng pera at kayamanan sa buong mundo, hindi mo magagamit yung mga yun kung wala kang mark of the beast. Ang false prophet po ang magiging economic enforcer ng Antichrist. Kung ano po ang naging sagot ko sa tanong na kung buhay na ba ang Antichrist ngayon, ganun din po yung magiging sagot ko dito. So panoorin niyo po yung video na yun kung di niyo pa nakikita. Ang maidadagdag ko lang po, yung mga system na kakailanganin niya ng false prophet and even ng Antichrist, yung technology, globalism, at saka yung magandang samahan sa pagitan ng maraming mga magkakaiba at malalaking religion ay makikita na po sa panahon natin ngayon. Pero hindi lilitaw ang false prophet hanggat hindi lumilitaw ang Antichrist. At hindi po mare-reveal ang Antichrist hanggat hindi ito inaalaw ng Diyos.
Maraming false prophets na po ang nagdaan. Kahit nga po si Hitler na pagkamalang false prophet nung inisip ng iba na si Benito Mussolini ang Antichrist nung namayagpag siya sa Rome. Yung iba naman, iniisip na ang Roman Catholic Pope ang false prophet dahil sa napakatinding religious influence niya sa buong mundo. Well, hindi po natin masisiguro hanggat hindi nangyayari ang tribulation. At pag dumating na siya, yung false prophet, lilinlangin niya ang buong mundo gamit ang mga miracles niya para sambahin ang Antikristo. Pero hindi po dapat matakot ang mga mananampalataya dahil pinaalam na sa atin ng Diyos kung ano ang mangyayari sa false prophet kasama ng Antichrist. Ang sabi po sa Revelations nineteen verse twenty, ngunit dinakip ang halimaw, dinakip din ang huwad at sinungaling na propeta na gumawa ng mga himala para sa halimaw. Ang mga himalang ito ang ginamit niya upang dayain ang mga taong may tatak ng halimaw at sumasamba sa imahen nito. Silang dalawa ay itinapon ng buhay sa lawang apoy na nagliliyab na asupre. Huwag matakot. Alam na natin ang dulo ng kwento. Panalo ang Panginoon at talo ang mga kampo ng dyablo. Pero ang tanong, nasaang panig ka kaya?
Subscribe for more content.